Time, dama ko
Ah, ang nami tani, binirahan mo na lang, why maging birahan?
Boy ko ka, boy ko na ka, balon nga palang gaya gani ko.
Palanggaya ka.
Next time na lang ah.
Tanay ng balan mo, pare.
Pasensya na.
Big time, big time. Ano, ano ko sa account niya? Ano lipat ko account niya? Huli, ga-chat niya sa akon kung mag-approve niya sa akon nga dakon no.
Amo na wala.
Gwapo-gwapo man na sa imo. Abi mo kung makapurma-purma ka mo.
Hmm, grabe ka naman sa akon. High school pa lang ko.
O kung gwapa-gwapa.
High school, high school pa lang ko.
<laughs>
Tapos gusto-gusto ako na. May nag-ako na sa plaza akon.
Bila siya.
Ipakita, ipakita mo kung buko sa imo ha.
Ayun, sikat kami sa una, kay gasaot kami sa una mo.
Nagakaw na siya. Ah, nagakaw na siya nga ako kuno pinakagusto niya.
Di classmate classmate ana kamo Sheila sa una nga ni Maymay kanday kuan. Hindi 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 siya kanday Sheila sa una.
Mm, kami.
Kuan kuan kami na sa una ng ang transfer salin sa Barotac bla.
Ang gusto mo niya? Hmm.
Naluyag na sa una Sheila sa akon pa eh.
Ara si Bakling.
Ay, G P S.
Ah, why ni?
Ara na sila, ara na sila. Ipos lang. Ipos lang, ipos lang.
Hmm.
Unggoy na.
Hmm. Wala na eh.
Ay, so. Why ni?
Si J P to.
Siya to, siya to.
Halong.